Gabby, ibinunyag ang kakaibang kondisyon. Sa kauna-unahang pagkakataon ay isiniwalat ni Gabby Conception ang kakaibang kondisyong mayroon siya ngayon. Sa kabila ng edad ngayon ng mahusay na aktor na si Gabby Conception, wala ni isang balita noon pa man ang patungkol sa kanyang health condition, dahil patuloy pa rin namang aktibo sa showbiz at napapanood sa television si Gabby, kaya ang pagkakaalam ng lahat lalo na ng kanyang mga tagahanga, ay wala itong iniinda na kahit anong karamdaman. Ngunit ngayon nga ay ibinunyag ng batikang aktor ang kakaiba niyang kondisyon na ikinagulat ng marami. Ikinalungkot nga ng maraming fans nito ang pag-amin niya patungkol sa kakaiba niyang kondisyon. First time na inamin ng mahusay na aktor na si Gabby Conception, na matagal na umano siyang kabilang sa P W D o Person with Disability. Ito'y matapos ng panayam sa kanya ng Kapuso broadcast journalist na si Jessica Soho, noong linggo October eight.
Sabi ni Gabby, mayroon na akong ano eh. P W D matagal na, as what? Tanong ni Jessica. I'm colorblind, ah, anong kulay yung hindi mo nakikita? Green and red, pag tumingin ako ng color or anything na mahina na yung ilaw. Nahihirapan akong i-differentiate kaya bilang driver, kapag nawawala na ang ilaw, gray na lang umano ang nakikita niya. Kapag sumisisid siya sa kailaliman ng dagat at ang mga makukulay na isdang naroon umano, ay nagiging black and white na lang. Ngunit hindi ito naging sagabal para bitawan ng aktor ang pagiging diver. Sa kabila ng kanyang edad at pagiging color-blinded, pinagpapatuloy pa rin nito ang pagsisid sa dagat na ginagawa na niya noon pa man. Unang pagkakataon na sinabi ito ng aktor sa publiko ang patungkol sa kanyang sakit at pagiging P W D. Kamakailan nga nang umingay ang pangalan ng anak nito na si K C Concepcion, matapos ibunyag ang saloobin patungkol sa pamilya. Alam naman ng lahat na hindi naging matagumpay ang relasyon noon nina Sharon at Gabby.
Nagkaroon sila ng anak na nakilala rin sa showbiz, gaya ng kanyang mga magulang. Ngunit hindi alam ng lahat ang pinagdaanan ni K C sa pagkakaroon ng hiwalay na mga magulang. Kaya naman labis ang awa ng marami, nang isapubliko niya ito sa pamamagitan ng interview, maging ang kanyang ina na si megastar Sharon Cuneta ay nagulat sa mga binitawan ng kanyang panganay. Sa kabilang banda, wala namang say ang ama ni K C na si Gabby patungkol dito, pero sigurado namang kinausap niya ito bilang ama na hindi na para malaman ng publiko.